Sa bayan ng Capiz, may mga kwento na kahit ang matatanda ayaw nang pag-usapan. Kwento tungkol sa isang nilalang na nag-aanyong tao sa umaga, pero sa gabi, lumilipad, naghahanap ng dugo at laman. Isang gabi ng tag-ulan, si Elena, isang buntis na 8 buwan, ay naiwan mag-isa sa bahay habang nasa bayan ang kanyang asawa. Tahimik ang gabi hanggang sa may narinig siyang kakaibang tunog mula sa bubong. Alam ng mga taga-Capiz ang ibig sabihin nito. Kapag lumalakas ang tunog, malayo pa siya. Kapag humihina, ibig sabihin, nasa malapit na siya. Nanginginig si Elena. Naalala niya ang bilin ng kanyang lola. "Maglagay ka ng bawang at asin sa bintana at huwag na huwag kang lalabas." Ngunit sa isang kisap mata, isang anino ang dumapo sa bubong. Mata nitong pulang-pula, mga ngipin na tila gutom na gutom. Pinikit ni Elena ang kanyang mga mata at taimtim na nagdasal. Sa labas, narinig niya ang mga yabag na paikot sa bubong. Sabi nila, kapag ikaw ay buntis, mas naaamoy ka ng aswang. At wala silang ibang nanaisin kundi ang kuhanin ang iyong dinadala. Pero bago pa man makapasok ang nilalang, dumating ang asawa ni Elena. May hawak na itak at mabilis na hinabol ang aswang sa dilim. Kinabukasan, walang nakakita sa aswang na iyon muli. Ngunit sa Capiz, ang mga matatanda ay laging nagbababala. Kapag may tiktik sa gabi, huwag magtiwala sa tahimik na paligid. Marami pa bang aswang sa Capiz? O isa na lang itong alamat na binuhay ng takot ng mga tao? Ikaw, naniniwala ka ba?